So, yo, what's up, Moongang? So, linggo ngayon. Lakad-lakad muna kami.
What's up mga munggang?
Kasama ko dito si GM Oha.
Uwaha mga kauwaha.
Oha, kumusta naman yung trabaho natin dito?
Oh, masarap. Ayos na ayos ang trabaho. Para tayong kargador.
<laughs> Matagal na rin to si GM dito. Kami dito, nag 1 year kami dito sa MechCheck, July 10. Kayo, ilang
Aba, 2 years na ako dito. Kaka 2 years na kahapon.
2 years na. Nag-renew ka ba ng kontrata mo?
Oo, nag-renew ako para sa kapakanan ng Meche.
<laughs> Mahal na mahal na. <laughs>
Oo, mahal na mahal itong Meche eh. Lagi tayo, dapat tayo. Mahalin natin ang trabaho. Para mahalin din tayo ng trabaho.
Enjoy na natin yung ano, yung trabaho natin sa ngayon, parang hindi ko alam, ay, anong month ngayon?
Enjoy lang, enjoy lang. Oo, enjoy lang.
August.
August.
Ito yung last month na kuan, summer.
Summer.
Kasi next month, oh, taglabas, anong taglabas?
Taglagas na. Taglagas.
<laughs> Taglagas na pala, ayun.
Taglagas na.
Kanina nga dito, Moongang, kuan dito, umulan.
Umulan dito.
Malamig, malamig.
Hindi talaga.
Pero tingnan niyo naman suot niya.
Ito lang.
<laughs> Saan nga sa inyo, ha?
Sa amin.
Oh.
Ako'y taga Batangas.
Batangas. Yung Batanggenyo, di ba?
Oo.
Sampol ka ng mga Batanggenyo, ha?
Ala, eh, utoy! Takbo hanggang may lupa, baka habulin ng lumpo.
<laughs> Kasi yung mga Batanggenyo, napapanood ko yan sa pelikula yan dati, oh, ha?
Oo. Ngayon, marami na kaming taga Batangas dito. Gawa nila, mga taga Cabero.
Kabi. Ah, Batanggenyo.
Cabero.
Dito tayo, dito tayo. Marami ka palang kuwan doon, mga kababayan mo.
Oo, kababayan.
Kababayan.
Batanggenyo ang punto. Laking Lagwenyo.
Parang bago ata yun, oh, ha?
Hindi.
Bago, matagal na ba yan?
Tagal na yan.
Mm.
Dito kami naglakad, nagwala.
So ito yung ano, view mo lang.
Hanggang yan ang mga view.
Oh, ano yung mga kuan, ma-advise mo sa mga nag-a-apply na nangangarap na makapunta dito sa bansang Hungary?
Nangangarap kayong makapunta? Ay, porsigihin nyo lang.
Kasi <clears throat> sa mga followers ko, oh, ha, pag minsan kasi pag nag-a-apply sila tapos alam mo yun yung tipong
Nare-reject.
nare-reject.
Ay, kasi it's a part of the game. It's a part of the life. Kung hindi ka mare-reject, paano ka matututo? Kailangan mo lang maghintay na maghintay.
Mm.
Kasi pag hindi ka naghintay, kung hindi naman para sa'yo, pangit din.
Oo. Kung para sa'yo, para sa'yo din.
Pangit na. Para sa'yo.
Pero sikapin talaga na magiging sa'yo kasi yung iba.
Sikapin talaga. Oo. Huwag mong tadhana. Yung sinabi,
<laughs> Ayaw, ito. Naniniwala ka ba sa tadhana?
Diyos me.
<laughs>
Tangina, ang tadhana mo, yumaman. Eh kung puro kahiga, ay Diyos me.
Wala talaga, no?
Wala. Sabi nga ng ano eh, Nay, anong ulam? <laughs>
<laughs>
Anong ulam? Ayun, higa-higa. Oh, di ba?
Oh, di ba? Oh, yung kuwan, ito, veterano to si Ohay. Bata pa to, pero yung mindset niya ba, kuwan, yung mindset niya.
Hindi pa pwede naman pa. Tukakay ka sa bahay.
Oo.
Gusto mo mag-abroad, wala ka pang passport. Anong tadhana ang kukuha?
<laughs>
Hindi pa pwede yun. Nasa realidad tayo ng mundo.
Oo. Kasi sa mga nagbabalak mag-apply, kumuha muna kayo ng passport.
Kuha mo ang passport.
Passport muna, ganun.
Pinakamahalaga yung passport.
Mm. Ano pa ba yun?
Apply ka ng apply, wala ka namang passport. Eh, pag visa na, Diyos me, yari ka.
Ah, yari. Yari. So sa mga nagbabalak mag-apply, dapat passport muna. Kasi may iba kasi mga nagtatanong sa akin, paano mag-apply, ganito. Yung iba, hindi pa nakakuha ng passport. Eh, yung passport, yun yung pinaka-importante.
Oo.
Like, for example kasi, mag-apply kayo, pasa nyo yung passport nyo, photocopy ng passport, tsaka resume, di ba?
Oh, photocopy ng passport.
Resume, yun. Tsaka magantay ka ng
Tawag.
tawag.
Minsan tatawagan, minsan tatawanan. Yun lang yun.
<laughs> Minsan nag-antay ka na ng 15 days, wala pa rin.
Oo, wala pa. Pero
Pero, kuha naman ngayon eh, hiring, grabe daming hiring ngayon eh, di ba?
madami talagang hiring ngayon. Lalo na sa ano, sa Israel. Panangga sa bomba. <laughs>
<laughs> Oh, wag doon, yari tayo. Yari tayo doon.
Hindi, madami ngayon. Lalo ng mga, madaming opportunities ngayon. Kaya, mas maganda yan na sumubok lang na sumubok.
Mm.
Kasi kung hindi nyo subukan, paano nyo malalaman, di ba?
Oo. Kahit ma-reject yun na lang ulit. Laban pa rin.
Oo, tiwala lang. Kung wala kayong tiwala sa sarili nyo, sino pa magtitiwala sa inyo, di ba?
Oo. Sarili lang tayo pagkatiwalaan.
Kailangan nyo lang laging porsigido. Kaya nga sabi nga ng mga mamay eh, ay utoy, kung hindi ka magsisibak ng kahoy, ano yung panggagatong?
<laughs>
Ay siya, inam na.
Paano yun marirelate sa pag-apply yung gano'n?
Ay, paano ka magsisibak?
Sinabi?
Di ba, pagsisibak ay gagawa ka.
Mm.
Eh, paano mo maililingas o pagluluto yung ulam kung walang panggatong, di ba?
Oo.
Kailangan mo magkaroon ng first priority mo na kumuha ka muna ng passport, tsaka mo isa lang, eh di luto na pagdating mo sa agency, di ba?
<laughs> Oh, ito, pawat kuwan ko na yung vlog eh. Wala ka bang shoutout yun, mga tropa mo sa Hungary, pamilya mo?
Oh, shoutout mo pamilya ko diyan sa ano, sa Quezon. Mag-iingat kayo lagi, Janessa, I love you, si Daddy. Nandito na sa TV si Daddy, oh.
<laughs> Lagi
Shoutout. Shoutout mga Moongang.
natutuwa yun pag nakikita ka sa vlog eh, di ba?
Oo, laging tuwa yon. Sa lahat ng sumusuporta sa Edmond Chavez Vlog, huwag kayong walang sawang sumuporta. O walang sawa ba?
<laughs> Hindi ko alam.
Basta sumuporta tayo na sumuporta, yayaman din tayo.
<laughs>
Bibigyan kayo ng GCash nito, send nyo na lang ng GCash. Bibigyan kayo minimum 500.
Tsaka yung sa shoutout mo yung mga tropa natin doon sa Hungary, yung mga basketball mo.
Ay, oo nga pala. Sila paring Dave, sila paring Brian, shoutout nga pala, nandito na kayo. Sila John B. Malapit na sila dito, papunta na sila dito.
Sino yun? Sino yun?
Si John B yung Bisaya. Bisaya din yung nag-live ka.
Hindi mo nakilala?
Hindi mo na.
Oh, hindi mo na.
Ayaw na, ayaw. Babalik siya?
Oo, babalik siya.
Di ba Samsung ba yun?
Samsung, pero hindi siya nag-renew.
Samsung. Hindi, panalo rin pala.
Oo, sa lahat ng mga tropa dyan, Dadayo series na tayo ulit. Dadayo na ulit tayo para maganda.
Ayun, so before I will end this video, please subscribe to my YouTube channel, Edmond Chavez Vlogs, and hit the notification bell. And I have also Facebook, Edmond Chavez Vlogs and Edmond Chavez Vlogs 2.0, TikTok, Instagram yun. Bye-bye.
Shout out, Peace Gang.
Peace out. Yun.